Just a little sexy remembrance for you, Carlos. Para mas mahigpit ang hawak ko sa leeg mo.
Ito na yung pagkain mo. Ano bang kailangan mo? Dahil may pupuntahan pa ako.
Why are you in such a hurry?
Meron ako hinahabol na matapos sa program sa City Jail. Kailangan kong balikan si Lynette doon.
Carlos naman, hindi naman bata yung asawa mo para bantayan mo.
Hindi ko binabantayan ang asawa ko. Wala lang akong tiwala sa mga taong kasama niya doon. At ayokong umaaligid si RJ kay Lynette. Malay ko ba kung tinutulak ni Annalyn ang nanay niya sa tatay niya?
Why do I get a feeling na hindi mo masyadong gusto si Annalyn? She seems nice naman. Dapat nga mas mag-bond kayo kasi neurosurgeon din siya katulad mo.
Dahil anak siya ni RJ, yun ang malaking dahilan kung bakit hindi ko siya magustuhan. Mabuti na lang, bumalik na siya sa Apex. Doon sila mag-bonding ng tatay niya.
Baka naman naiinggit ka lang kay RJ dahil wala kang anak na doktor.
Meron din akong anak na doktor.
What? Sino? Sino yung anak mong doktor?
Si Harry. Dapat magdodoktor siya. Akala ko siya na yung susunod sa mga yapak ko. Kaya lang hindi natuloy. So siguro hanggang pangarap na lang talaga na magkaroon ako ng anak na doktor.
It's not too late, Carlos. Pwede ka pa rin magkaroon ng anak na doktor. Kung gusto mo nga, babae pa, katulad ni Annalyn.
We can still do something about it if you like. All you have to do is chill, relax. Lahat naman ng problema ay may solusyon, di ba? Kung gusto mo ng anak na babae, edi gumawa ka. If you want, I can give you one.
Anong ginagawa mo? Mali ito!
Carlos, walang mali sa ginagawa natin. Asawa pa rin kita.
Pero...
Hindi mo ba ako namimiss? I'm willing to give you myself tonight.